Tear off all your skin, give your heart to me. Every single scar is a masterpiece. You only see the dark, but I see the seeds. They're singing, are we there yet? Are we there yet? You feel like a beggar, but you're royalty. Heart so full of flowers growing wild and green. Dig your nails into the dirt, then you find the seeds. They're singing, are we there yet? Are we there yet? Ooh, you know I can't stop, baby. I've been paralyzed by fear, but whenever you are near, I feel like I could live forever. Feel like I could live forever. Don't hold back and don't let go. Give me every inch of your soul. I feel like I could live forever. Feel like we could live forever.
Well, I've been staring at this
Ang palaya po ay galing sa tatlong Tagalog na salita. Yan po ay galing sa salitang pala, laya, at aya. Oh, ang pala po ay pagpapala, root word ng pagpapala. Ang laya po ay malaya, at ang aya po ay kaaya-aya.
we become.
Kaya may, may nababasa kayo dito, live palaya! Di ba? Ang ibig po naming sabihin, mabuhay kayo ng buhay na pinagpala, malaya at kaaya-aya. At bakit po ba ganun? Dahil po sa gitna ng palaya ay isang salita na alay. Sa gitna po ng lahat ng ginagawa natin ay alay. O ginagawa po natin ito, hindi tayo dahil mabuti, kundi mabuti ang Diyos natin na nag-alay ng kanyang anak.
To believe me. See, I try to run, but I don't know how.
My thoughts are made of doubt, and the silence steals the words from
So meron po ba tayong karapatan sa buhay na pinagpala, malaya at kaaya-aya? Ngayon meron na. Kung ikaw ay tumanggap nung kanyang alay, meron kang karapatan sa buhay na pinagpala, malaya, kaaya-aya. Kasi dumating na si Kristo. At ang dahilan, para, dahil gusto niyang bigyan tayo ng buhay na may buhay. Yung iba po kasi parang yung buhay, walang kabuhay-buhay eh.
Can you hear me? Can you hear me? See, my heart is strong, but
Noong nineteen ninety-two, gumraduate po ako ng nineteen ninety-two, kapos, kaya ako ay nagtrabaho pa, teacher ako sa umaga, nagtututor ako sa hapon, at nagtitinda ako ng balut sa gabi. Yan po ang aking lifestyle <laughs> noong nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-seven. Pero mabuti ang Diyos. Mm, marami siyang ipinakitang oportunidad sa akin. At sa atin din po, alam nyo, babasagin lang natin yung, yung limitasyon sa ating isip.
pacing these tiles for a while. See, I keep wasting my time wondering why some hearts beat harder and two
Ang bigay pala po actually ay isang ehersisyo, exercise. Ine-exercise po natin kasi ako po ay naniniwala na
they don't feel.
dapat tayo ay mayaman.
Love, I'm only asking. If it's funny, then why aren't you laughing? Love, I'm only asking.
Ako po sinasabi ko sa inyo na una akong yumaman bago ako nagkapera. Ba, parang natatawa kayo. <laughs> Nauna po akong yumaman bago ako nagkapera. Kaya kailangan po tayo ay yumaman. Paano daw yayaman kung wala pang pera? Hindi. Oh. Ah, ang, ang pera po ay resulta ng mayamang pagkatao. Mayamang isip, mayamang puso. Kaya sabi ko nga po sa inyo, ito pong bigay pala is an exercise. Baliktarin nyo nga po yung bigay pala, pala bigay. Di ba? Kasi kailangan po, malalaman yung kayo ay yumayaman na kapag palabigay kayo. Kapag sumasaya kayo habang nagbibigay.
Oh, this heavy heart is missing you around, missing you around. But I won't let it weigh me down.
You around, missing you around, but I won't let it weigh me down. Oh, this time is taking its time on me. It's time on me.
Masaya ba kayo? Oo. Yan din po ang kasiyahan namin, yung mapasaya kayo. Your joy is our joy. Doon po kami sumasaya. Yun po ang aming power <laughs> para gawin ito taon-taon. Mula ngayon, sasabihin mo, ako ay palaya. Ako ay pinagpala, ako ay malaya, ang buhay ko ay kaaya-aya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Live Palaya, everyone!
Live Palaya!